Good morning po mga idol, kain po tayo. Almusal pa lang ako pero 9:40 na. Wala kasing kuryente. Buti nakapagsaing kagad ako kanina maaga pa. Nakaluto kagad ako ng sinaing bago sila nag-start ng trabaho na i-blackout yung ano. Pero dapat sana nag-inform sila sa mga worker, mga nagbabaraks na isa-shutdown nila. Kasi yung iba mga nagluto. Yung iba naman pamalingki. Ngayon, hindi nila maluluto hanggat hindi pa nagkaroon. Siguro ikakabit naman agad na yun nila mga. Bye bye!
Sige ba?
Dito na ako kakain sa labas kasi maliwanag po rito. Kasi may araw. Dito sa loob medyo madilim mga kaidol. Baka naman eh, kumakain ako, may ipis na pala. Bali, San Marino po yung ulam ko. Saka yung ginataang papaya. Bumili ako doon kanina sa kantin. Kain?
Sige.
Uwi? Baka naghihintay na yung kasama ko.
Alala ko, magsaing ako, bago wala na akong ilaw.
Ito lang naisipan ko magsaing kagad mga kain. Kasi narinig ko kanina na i-blackout nila yung kuryente. Kaya isip ko na kailangan makapagsaing ako. Yun, makapagsaing ako. Bago nila na shutdown yung lutong-luto na yung kanin ko mga idol. Kailangan utak mga idol. Advance. Mabilis pakiramdam. Sila, alam nila na sa shutdown nila yung kuryente. Sila mismo ang magsa-shutdown. Bakit di sila nagsaing kaninang maaga? Sabi niya, wala silang sinaing. Ah! No, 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 no. Ayun yung pusa mga kaidol. Pasilip-silip naman yung ulo niya. May nakarinig siyang kalampag ng plato. Bigla na lang lumulusot yung ulo sa may ilalim ng labi. Gumaganon. Kaya, binibiyak ko yung pagkain. Kawawa naman. Kumakain naman yan kahit mga animals po. Kumakain din po sila.
May lang kitang bigyan. Takpan ko muna sa ano ko. Bibigay ko na sa pusa mga kaidol. Pati lang ako gusto sumawsaw. Punta na doon. Takot sa tao yun. Pusang dilaw. Sige po mga idol, hanggang dito lang ang aking video. Thank you for watching.